Gusto ko munang i-welcome din yung lahat ng mga bagong hubbers. Palakpakan naman natin.
Yeah!
Sobrang nakakatuwa, no? Kasi yung iba mahiyain pa. Nakaka-relate din ba kayo sa kanila?
Yes!
Hihilain pa para sumayaw?
Yes!
Yung tipong, alam mo yung mauwi-uwi ka na kasi kung ganito lang pala, hindi na ako pumunta dito, di ba? <laughs> Nakaka-relate din ba kayo sa kanila?
Yes!
Marami po tayong, you know, hindi naman po lahat ng mga ani dito sa hub po natin, uh, nadidevelop na yung confident, tama? Yung mga iilan, dito nila na-feel yung second family. Yung ilan din, dito nila na-feel yung, alam mo yung, um, napapa, ano na lang sila na, may, there's so much in life pa pala, no?
Yes.
But, bago po ako mag-umpisa, gusto ko munang pasalamatan yung host natin, no, sina Coach uh, Jai and si Coach Earn.
Jai Jai.
Palakpakan naman natin sila. Kasi I really believe um, nagdidepende po yung kasayahan doon sa host po natin, tama?
Yes.
And of course, sa lahat ng mga prime directors, palakpakan naman natin sila na andito talaga. Mga prime movers, palakpakan po natin. Lahat ng mga Millionaires Club member under A C T, palakpakan natin. At syempre, yung ating mga prefect na talagang walang sawa na nag-guide every hub, palakpakan naman natin. And of course, maraming maraming salamat sa mga andito na hindi ko man mabanggit lahat, pero sobra akong nagpapasalamat kami ni Tatay, sobra namin na-appreciate kung ano din pong yung effort na uh, talagang pwede bang dito tayo para makita ko naman kayo <laughs> kasi hindi ko makikita lahat. Ano? So again, palakpakan natin ang bawat isa. Lahat, kung ano yung nangyayari sa amin ngayon, hindi po ito, or naging posible po ito dahil sa isang desisyon, tama? Desisyon na, alam mo yung kahit walang kasiguraduan. Lahat naman po tayo nag-decide na walang kasiguraduan, tama?
Yes.
Lahat tayo nag-decide nung nagpunta po dito na nagiging hubbers kasi masasabi ko I was once like you. Hindi man siguro alam pero nagiging hubbers din po ako. And that's the reason kung bakit andi dito ako sa kinatatayuan ko. Nak- nakaupo pala ako. <laughs> Kung ano yung narating ni Nanay ngayon at ni Tatay Roger, yun po ay dahil bunga po sa isang desisyon ng paghahab. To tell you honestly, para ano, para ito sa mga baguhan, ano, while waiting our food, kasi I know we're preparing na nakikita naman namin ni Tatay, nag-prepare kayo ng food, nag-aambagan ng uh, pansit at saka tinapay ba yun?
Yes,
May nakita pa akong saging, kaya pala hindi ko nakikita.
Yes.
Sabi ko, parang mainis na ako. Nasabi ko, saan ba yun? Kasi siyempre, di ba, tauhan ko si Charles. Sabi ko, bakit wala dito si Charles? Bakit wala din dito si Nicole? Yun pala, nagluluto pa ng saging.
Yes, nanay.
No?
Naiwan ko sila.
So, oo. So again, Alam mo yung ano, tawag nito, nakikita namin ni tatay na kahit maliit na selebrasyon, kahit maliit na salo-salo, pero ang kagustuhan nyo na magkaroon ng ganito dahil um, gusto lang, alam mo yun, para mas mag-deep pa yung connection. And yun din kasi yung nakikita ko nung nag-grow kami dito, yung lahat ng mga prime directors, mga prime movers, M C M, nag-uumpisa po yun sa ganyan. Nag-uumpisa sa lahat na katulad niyo na, uh, you know, na nag, nakiki, ano lang din, alam mo yung nakiki, nakiki-join. Kasi hindi po natin alam. Baka may mga nakiki-join lang po dito. May mga napapansin nga ako kanina, parang hindi ko alam naiinis ba siya or meron lang ba siyang kinaiinisan. Kasi itong si Ern kasi minsan, pag magsalita, di ba? Pero sadyang gituyo lang talaga yan ni Ern para magiging masaya tayo.
Yes.
No? And I hope na hindi po tayo ma-offend po lahat kasi totoo, ako po yung tipong tao no nag-umpisa pa ako, andun po yung attitude na hindi ako makaka-relate sa iba. To be honest, alam mo yung para makipag-mingle sa ibang tao, malaking challenge sa akin. Sino yung makaka-relate ng ganyan?
Yes.
Ako!
Yes, Nay.
Marami tayo. Alam mo yung tipong gusto mo lang alone, gusto mo lang mag-isa, ayaw mo na samok ba?
Yes.
Aliwaros, no? But dito, dito mo, alam mo yung nade-develop yung sarili mo na ganito pala kasaba, ganito pala kaaliwaros, kung baka sa Bisaya pa. Pero kapag nawawala din, hinahanap-hanap mo.
Yes!
Tama.
Ask me why. Bakit? Kasi kapag nakaka-feel ka na ng belongingness, doon mo na siya hahanap-hanapin. Tama? Dati naman, kapag pinagsabihan ako ng upline ko, naiinis ako. Alam mo yung tipong iniisip ko, hmm, bakit ako pagsabihan? Di naman yan nakapagtapos. Kasi yung upline ko mas bata sa akin eh. Yung endorser ko mas bata sa akin. Iniisip ko, mas magaling ako. Mas magaling ako sa kanya kasi nakapagtapos. Mas magaling ako sa kanya kasi graduated as blah blah blah. Mas magaling ako sa kanya kasi mas okay ang buhay ko nung nag-umpisa ako dito. But right after that, along the journey, doon ko napagtansya. Kung gusto mo magiging successful, kailangan hindi ka dapat magiging magaling.
Yes.
Tama.
Tama, Nanay.
Dapat maayos muna yung attitude mo.
Yes!
Yes.
Kasi, naniniwala ba kayo, humility wins?
Yes, Nanay!
Yes.
And that's the reason kung bakit hindi sana tayo papayag na hindi maisauli yung lahat ng itlog. Why?
Mm.
Kasi isang pamilya lang po tayo. Hindi pwedeng, hmm, bahala ka na dyan, hindi naman kita kalinya dyan. Hindi pwedeng, na naisip niyo ba kung papaano yung Role ng isang pagiging prefect.
Yes, Nanay.
Alam, prefect at saka beadle. Why? Kasi pag may nakikita akong, kunyari, palagi naman siyang late na gumigising. Inoobserbaran ko muna yun. Why? Kasi, alam mo yung nag-a-adjust pa siguro. Pero from time to time, ang tinatap ko niyan, prefect or beadle. Kaya hindi magiging madali sa kanila as prefect and beadle na magdadala sa hub. Magiging madali lang sa kanila kung magko-cooperate kayo bawat isa. Tama or tamang-tama?
Tama.
Now, we really need kami ni Tatay, lahat ng mga prime directors, prime movers, M C M, we really need your cooperation. Cooperation in the sense na hindi tayo magbabadlong, na susunod tayo sa rules kasi to be honest, hindi ko muna na-appreciate yung pagkakaroon ng rules dati. Pero alam nyo ba, dahil sa rules na yan, doon ako bumait. Akong tipong tao kasi maldita po, na may pagkamaldita. Luther na may pagkamaldita na, huh, huwag mo akong galawin, hindi naman kita ginagalaw. Mga ganyanan. Pero, unti-unting, yun bang, nagkakaroon ng pagbabago yung dati kong programming na hindi siya pwedeng applicable sa hub. Why? Kung meron tayong private na buhay, di ba, aliwarusan ka sa hub, tama ba? Ano ba yung Tagalog ng aliwaros?
Ah,
Anitan, magulo. Oo, na, naaanoy ka, hindi ka magiging komportable.
oh, ano, abali, alibadbaran na nalibadbaran
Gawin mabaho.
Mer marami
parang mama.
Mabaho.
akong reklamo kay Coach Albert dati.
Yeah.
Sabi ko, huh, sa hub, amoy pawis. Sa hub, eh, gusto ko maayos yung ma, ma, organize.
Mm, magulo.
Pero may mga magulo, magulo sila. Sa hub, saba.
Mm,
Gusto ko ng tahimik kasi ako yung tipong tao na mamimemorize ko lang isang bagay kapag katahimik siya. Hindi ako makapag-close deal. Madaming saba. <laughs> Nagkaka-relate ba kayo do- doon?
Yes!
Up until, up until, alam mo yung nare-reprogram ko yung sarili ko na kailangan kong mag-adjust sa bago kong surroundings. And yun yung kasi yung mangyayari kapag magkakaroon ka ng malaking empire. Yung tipong kailangan mong mag-adjust. Iba't ibang attitude ng tao. Kapag ka, kahit nga yung kapatid mo, magkakaroon din ba kayo ng tampuhan?
Yes.
Hindi naman yung maiwasan, di ba? Kadugo mo pa yan. How much more kapag hindi mo kadugo? Siguro nga ay mayroon ka ng kinaiinisan pero nagtitimpi ka lang, tama? Siguro nga ay mayroon kang ayaw mo sa kanya pero tinitiis mo na lang.
Ayaw ko sa'yo.
Yes. Siguro nga gusto mong bumili ng chicken pero naaawa ka kasi mayroon ka din kasamahan ng mga leaders mo. Tapos kapag bumili ka ng chicken, eh di ba nakikihingi din? Natitira sa'yo, buto na. Kasi minsan kapag ka-upline ka, alam mo yung pagpakananay ka ba? Tama? Hindi magiging madali kapag ka-havers. Pero lahat ng iyon, that's part of the process na pagdadaanan mo para ikaw ay mag-grow. Lahat ng iyon, tools, instrumento na dapat mong pagdadaanan, dapat mong mararanasan, dapat mong namnamin, kasi kapag kumita ka na ng malaki dito, mamimiss mo yan.
Yeah.
Yes! Naalala ko dati, Partner Jen, sina Romy, sina Mylene, sina yung mga, mga prime directors, Lloyd, Chuta, sino pa yung hindi ko nabanggit na mga Coach Chong, wala dito si Coach Chong.
Lloyd Chota. Coach.
Si, oh, nagsimba si Coach uh, Bella kasi, bago na lang yan si Coach Bella, si Coach Mylene, sina Coach Cecil, uh, sina Coach Diane, sina Coach Ronald, sino yung kasama ko dati sa hub? Maalala ko, hindi man din yan sila agad-agad nagkakasundo. Alam mo yung kanya-kanyang, nay, si ganito, ti, si ganito, ti, si Chong, kulit. Bago pa ng training, magsasabi yan si Diane o si Ronald, manuktok, ti, saan man yung notes mo, Ate Diane? Eh, hindi ko man makatch up yung training. Saan yung notes mo? Makikopya ako. Tapos, mangungulit sila ni Lloyd. Nakukulitan din si Lloyd. Kapag ka, regarding doon sa O F W, ewan ko, ano ba yung skills, na, ano yung skills mo, Lloyd? Bakit doon sila nangungulit sa'yo?
<clears throat> Kagwapo lang.
<laughs>
Tama, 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 tama.
Tama, tama, tama. Di ba? So, alam niyo bang, hindi naman agad-agad din sila nagkakasundo. Pero tingnan mo sila ngayon, halos hindi na maghihiwalay eh. Kahit mo kumikita na ng malaki, kumikita na sila, may mga kanya-kanyang sakyan, sasakyan, pero alam niyo, nag, nag, nag-isa pa din. Ano yun? Ano nag-usap?
Tama pa rin.
Oo, andyan pa din sa isang parang hub na din. Nagsasama-sama kasi darating ang araw na yung taong kinaiinisan mo, yun yung hahanap-hanapin. Totoo yun. Marami kang taong kinaiinisan dati. Marami kang taong ayaw mo din kasi magulo. Marami kang magrereklamo sa akin dati. Nanay, si Coach Dayan Loyola, maingay. Tapos andyan na naman, may dumating. May dumating. <laughs> Malakas daw humilig. Tapos, nanay, nadadagdagan na naman ni Christine.
Grabe!
Pero maisip mo na lang din, ala, kapag ka maingay, positive pala, okay yung energy.
Sa isa na. Sa
Saan sila?
Yes.
Totoo man, kasi may mga kasamahan sila na namimiss din sila. What's my point? Again, habang hindi pa nakarating yung chicken sa Jollibee, <laughs> wag mo tayo mag-snack, tayo mabusog man pud mo, di ba? Di, ato na lang dunganon. Ano ba yun? Ano yung dunganon? Sabay, pagsabayin na lang natin.
Wow, sabay.
Okay pa ba?
Yes!
Oh, hindi nga kami naniud to. Di ta, di tayo kun, di tayo kumain tatay, no? Ay.
Grabe!
Baka isipin ng mga anak natin, ano ba yun, may pera pero hindi kumain, <laughs> di ba? Minsan kasi nakakalimutan mo na yung pagkain eh. Anyways, again, habang nag, nag ano tayo, nag-aantay tayo sa pagkain, lubos-lubusin na natin to. Okay pa ba kayo?
Yes, Yes, Nay!
Again?
Nanay Del, Nanay Del, sandali muna. Sandali muna.
Uy, module pre-assessment pala.
sixteen na yung first timer. Excuse na namin na yung
I-ano na lang natin, recorded na lang.
Ah, sige.
Recorded na lang, closing ko last.
Pero okay ra siya ma'am.
Hala, wait lang.
Ay, post namin ang mga
Time pa, time pa.
Sige.
Hindi lang ate.
Ah, oh, sino yung si
Kalma lang.
Hindi, yung host din, i-record, pwede bang record din yung
Ross?
Sa oras na?
host? Meron din ba?
Sige, host na lang, recorded na lang lahat.
I mean, host, yung sharer? Meron din ba?
Sa oras na ba?
Sige.
Itong sila.
Sige.
seven thirty.
Sige, host na lang.
Yung host na lang. Sino yung mag-host?
Si Kuya Mark.
<laughs>
Mark? Pati ha? Ikaw na bahala.
Alright.
Alams na.
Kuan sa siguro na ako kasi.
Okay. So, anyways,
Tawag dito ko ang mga first time.
alright, again, madami bang nakaka-relate doon?
Okay, padala ko na ako niya. Yes!
Kaya again, mga anak, lahat ng pinagdadaanan nyo ngayon, proseso lang po yun.
Musunod ka?
Hindi ko sinasabi na huwag kang magkakamali. Kasi sa pagkakamali, bawat pagkakamali, dun yung lesson, tama? You know what?
Tama.
Um, lumalaki ako sa isang corporate world na alam mo yung tipong ikaw ang nasusunod, yung tipong kailangan perfect kasi magagalitan ka kapag ka mayroon kang pagkakamali. Yan ba yung ano, nakaka-relate ba yung iba dito?
Nine.
Dito ako na iba. And for me, sobrang napaka-unique dito. Why? For me, okay lang yung magkakamali. Wag lang yung uulit-ulitin yung pagkakamali kasi ibang usapan na yun eh.
Yes.
Why? Doon ka mas madaling mag-grow. Doon ka mas magkakaroon ng lesson, tama? Again, sa mga andito na mga hubbers, lalong-lalo na kapag ka nag-uumpisa ka pa lang. Huwag mong ikukumpara yung role mo or yung progress mo sa ibang tao na keso, ay, yung kasamahan ko kumikita na ng ganito, magaling na sila mag-close deal, magaling na sila mag-follow up. Kasi, hindi ibig sabihin na ikaw ay nahuli, hindi ka mauuna. Ano yun, Nay? Ano yung hindi, hindi ibig sabihin na porket ikaw yung nahuli, hindi ka mauuna? You know what? Nung kapanahunan ko, nung kabatch ko, alam niyo ba na ako yung pinakahuli? Pero to be honest, not to ano ha, na ipagmamalaki natin or to brag, but to be honest, sa lahat na kabatch ko, iilan na lang yung natira. Yung iba, andyan pa, still, nasa network industry pa din. Networking industry pa din. Yet, nagiging hydrocephalus. Alam mo yung <laughs> nagiging hydrocephalus?
Yes, Nay.
Lumalaki yung ulo. Nung kumita ng one million per month, half million per month to one million per month, lumaki ang ulo.
Tama.
Hindi na makikinig sa upline, hindi nagiging submissive kasi feeling niya magaling na eh. Feeling niya marunong na siya. Hanggang sa kinain, linamon na ng pride. Nag-transfer, hindi na sumama sa team, hindi na kakasama-kasama yung grand team, hanggang sa nawala. Dahil hindi na half M per month, but ten thousand per month.
Huh?
Balita ko, even nga yung endorser ko, nasa ibang company na.
What's my point? Huwag niyong hayaan na lamunin tayo ng pride. Why? Okay na po yun na natuto ka. Kung saan tayo nanggagaling. Lahat tayo from zero until nagiging hero. Bakit nagiging hero? Kasi nagiging instrumento ka sa maraming tao.
Yes.
Kung ikaw, andi dito, may mga bagong hubbers, nakikita mo, sumasayaw, nag-introduce ng kanilang pangalan. Alam nyo ba, dapat magiging proud ka.
Yes.
Why? Palak ibig sabihin nun, palaki ng palaki ang grupo mo.
Tama.
But come to think of it, please check yourself. Hindi ba lumalaki yung ulo? Kasi, kung ikaw yung tipong ganon, hindi ka pa kumita na ng, o kahit kumita ka na ng one million per month, sana wag niyong kalimutan saan ka nanggaling. You know what? Kahit pa'y magkasalubong kami ng direct endorser ko, managad gyud ko. Kahit pa'y nasa ibang company pa siya. Why? He is the reason kung bakit andito ako sa opportunity na ito.
Yeah.
May mga nagsalita dito, iniwan ako. Okay lang yun. Ang importante, hindi mo iniwan yung sarili mo. Importante,